Nanindigan naman si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hindi titigilan ng kanyang administrasyon ang pagsugpo sa katiwalian sa bansa sa kabila ng iba't ibang kontrobersiyang kinakaharap ng gobyerno. May report si Kenneth Paciente.
Hindi madali pero kailangang gawin.
Thank you very much.
Yan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R.
The people suffered because of it, but it had to be done.
Marcos Jr. sa anyay walang patid na pagtugon ng pamahalaan sa sistematikong korupsyon sa bansa.
Otherwise, you need to do some very...
Iginiit ng Pangulo, malinaw ang direksyon ng gobyerno ang matuldukan ng katiwalian na inilarawan pa niya na nakagugulantang.
That once we go through this, and I know that it will be done. Once we...
Dagdag pa niya riyan ang pagpuksa sa tila pang-aabuso ng ilan sa kapangyarihan.
So it's not as if we are lost and we do not know what we are going to do. We know what we are going to do. We know what we are doing. And we will continue this campaign against corruption. We can continue our campaign on this abuse and this entitlement that has shocked everyone, myself included.
Punto pa ng punong ehekutibo, mahaba-habang laban ito pero hindi dapat ipagkibit balikat dahil kung hindi anya ito tutugunan, patuloy lang na mamamayagpag ang pang-aabuso. Humingi rin ng paumanhin ng presidente sa mga mamamayang Pilipino na nagdusa at naapektuhan bunsod ng malawakang korupsyon.
So we have to go through that pain, go through the difficulty, go through the anguish that the country is going through now. But we are Filipinos. We may be bleeding now, but we will also heal very, very quickly.
Punto niya, hindi ito tutulugan ng pamahalaan.
We have many, many, there's very little time to do it in. But I really think, I mean, if we work 24/7 like we always have, I think we can do it.
Nitong mga nakaraan, mismo ang Pangulo ang nagpapabatid sa publiko patungkol sa itinatakbo ng investigasyon sa flood control projects. Kabilang na riyan ang pagkakaroon ng arrest warrant kay resigned Congressman Zaldy Co na itinuturing na nasa likod umano ng mga insertion sa 2025 national budget. Ang Pangulo rin ang nagsiwalat sa umano'y pamba-blackmail ng kampo ni Co sa pamahalaan na huwag ikansela ang kanyang pasaporte kapalit ang pagtigil naman nito ng pagre-release ng mga video. Bagaman may ilang puna, binigyang diin ng Presidential Communications Office o PCO na tuloy-tuloy ang trabaho ng pamahalaan sa pag-iimbestiga sa maanomalyang flood control projects. Sa isang panayam, sinabi ni PCO Secretary Dave Gomez na pinatututukan ng Pangulo sa mga opisyal ng gobyerno ang pagkakaroon ng resulta sa investigasyon at hindi ang drama. Mas tutok niya ang gobyerno sa pagpapanagot sa mga nasa likod ng katiwalian, pagpapabalik ng mga ninakaw sa kaban ng bayan at pagtutuwid sa baluktot na sistema. Sinabi rin niya na asahan ang paghahain pa ng mga karagdagang kaso sa mga susunod na araw, kasama na ang mga laban sa malalaking personalidad. Nitong November 18 ay nasampahan na ng kaso si Co at 15 iba pa, kaugnay ng substandard na flood control project sa Oriental Mindoro at na-issue na rin ang arrest warrant laban sa mga ito. Sa ngayon, 9 sa mga akusado ay naaresto na at dinala sa Sandiganbayan.
Habang si Co at anim pang akusado ay nananatiling at large at tinutugis ng otoridad. Samantala, kinilala naman ng Pangulo ang papel ng media sa pagpaparating at pagpapaliwanag sa isyu ng korupsyon sa publiko.
Di ba? And so, kung ano yung sinusulat ko, and that's why we don't. This is not an easy thing to explain to the average citizen because they're not concerned about structural change and ideological ideas. They're just concerned with their everyday lives. But you have been there to help us, to explain and to make people understand what we are trying to do. We need to continue to do that because we owe it to everyone. Experience from that knowledge hopefully comes from the wisdom that you have already acquired over that.
Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.